Hello guys, good morning guys. Mayroon na naman tayo ditong panibagong ayusin guys. Ito pala guys, Supremo one fifty guys. Nagsawa na yung may-ari sa kakapagawa ng carburetor niya. Laging nag-overflow, ang hirap buhayin, kapag manakbo, palyado. Kaya nagsuggest na ako guys na i-convert natin siya ng pang one five five na carburetor. Ito guys, oh. I-convert natin siya guys ng pang one five five. Ang gagamitin nating manifold guys, pang pwede rin sa one five five to, pero sa galing to sa Rusi. Tinanggal ko. Tinanggal ko lang yung ano dito guys, ginarander ko yung kabitan ng tornilyo para yon ang iano natin dito guys. Ayan o. Bibili lang tayo tornilyo. Kasi ito, disuksok naman to doon sa stock ng manifold. Ayan guys, tara guys, samahan nyo ako. Bubuksan na natin siya. Oh, subscribe mo ako ha.
Done na guys. Vlog.
Ayoko.
Hello guys. Nagkakap ng ano ka?
Ah, wala nang ano guys. Wala nang tornilyo.
Guys.
Hindi na naibalik nung unang nagbukas.
Sino kayo kagabi?
Ha?
Sino kayo kagabi?
Hindi, umuwi na ako.
Sila na ginam?
Hindi.
Guys?
Uy. Ano, pamihit.
Oo. Walang helper.
Ha?
Walang helper.
Pagod, dalawang araw di oh.
Yumaman agad yung helper mo kasi. Hindi nagtrabaho.
Oo.
Binakot mo agad.
Makaipon. Pre.
Kaipon.
Oo. Pre,
Hindi nagtrabaho na. Nakaaway ko ba yung Bibra?
eh?
Nakaaway ko yung Bibra mo ano?
Bakit?
Wala akong ano. Padaan ako eh. Biniranan ligaw ako sa harapan ko. Konti ko na nabangga. Pag sabi sa akin eh, nakita mo na nasignal ako eh.
Oo.
Dire-diretso ka pa rin. Sabi sa akin gano'n. Sabi ko ba, putang ina to. Imbis na mamasensya eh. Binungangaan pa ako. Binab binaba ako nga. Malayo pa lang ako, malapit pa lang ako. Humingi na ng pasensya. Kuya, kuya, kuya.
Sabi ko, ganyan. Hindi yung ikaw pa matapang. Ikaw na may kasalanan eh. Ikaw pa matapang.
Baka na, uh, uh, inuunahan ka lang ng
Oo, tapos nagkakaganto yung pagpapalagay. Sabi ko, ikaw na may kasalanan eh. Ikaw pa galit. Binungangaan pa ako sa harapan ng mga pila. Ang dami pasahero, pila. Ganun pa sa akin. Babaan ko nga. Bakit palit, palit card?
ginawa mali. Oo, ano, palyado na yung carb niya. Hindi na matino.
Parang bago pa eh. Stock pa to, boss? Stock pa?
Hindi namin alam, kabibili lang ng ano.
Parang di na stock.
Hmm, hindi na stock yan. Dito hindi na touring.
Binili namin kasi yung second hand, kabibili lang.
Magkano bilhin niya nung ano?
Itong unit, ano, fifty-nine.
Ano Supremo, no? Supremo?
Oh, fifty-nine, oh. Ayos eh. Mura na yun, fifty-nine. Prangkisa eh.
Palit pala tayo ng guys.
Two seven five.
Para para, para parang isa na lang ng
Kano, boss?
fifty-nine.
Tinanong ko na lang din sa'yo, prangkisa.
Tawad yun, magkano yan?
Shout out kay Torto Life Story, tsaka kay
sixty plus? Oo, kaya tawad yun.
Shout out, shout out mo naman ako dito din.
shout out kay ano,
Uli from Crossfire.
Uli from Coast, ano? Coast Fire,
Davao.
Aba?
Davao City.
Yan.
Saka sa mga ano natin dyan, mga tropa natin dyan sa ano, Pampanga.
Bisaya dyan.
Saka shout out din kay Boss Boss ano, Boss Lalay. Shout out din kay Torto Life Story. Boss Life.
Napanood mo yung post ko ba din, no?
Saan?
Yung kuan ba? Mekaniko.
Na. Parang nabasa ko nga. Parang nabasa.
Ano nabasa mo?
Parang nabasa ko nga yun.
Ano yan?
Ah.
Tulungan, linggo.
Eh, press parehas pare.
Uh,
No. Where?
hmm.
Naka-live ka ba pala?
Guys, yung cable pala nito guys, pang one five five na rin ang gagamitin niyo. Pero pwede rin naman yung stock. Papalit. Yun pa rin ang gagamitin niyo, yung cable niya yung stock. Pero pag stock ang gagamitin niyo, gagrinderin niyo itong doon. Kaso pinalitan ko na rin ng pang one five five kasi may tama na tong kable niya. Ayan o, mapapansin niyo. May tama na siya, ayan. Ah, kaya pinalitan ko na rin siya. Ito yung ginawa natin guys, oh. Sakto-sakto yan dito. Susok-sok na lang yan dito guys, oh. Ayan, oh. Pasok na pasok yan doon guys. Ayan guys, oh. Ah, mag-ano muna tayo ng tornilyo dito guys. Hanap muna tayo ng tornilyo. Ah, ayan pala yung bagong tropa natin. <laughs> Kaway-kaway ka muna. Kaway-kaway. <laughs> Guys, na ano natin guys, nalagyan na natin ng tornilyo. Ah, dito guys, ang tibay ng manifold na yan. Sasalpak na natin guys.
Saan pwede makita? Muna yan. Tawagan ko pinsan ko. Andyan sa Anabuhin. Putang ina, kapitbahay ko lang pala pinsan niya. Para ma-check ko sa kanya.
Baka ikaw,
Sabi, sabi ko sa dito lang sa Robinson, Imus.
baka ikaw ang kapitbahay niya. Pare, baka ikaw ang kapitbahay niya.
Ha?
No.
Oh, kilala ko to eh. Taga-anak ko to.
Ay, ikaw, ikaw ang kapitbahay niya ba di?
Pag nabibenta ko, titignan yung mukha ko, eh, mekaniko ka, boss? Hindi ah.
Ha? Ha?
Hindi ah, sabihin ko na lang eh, yung iba. Yung dati nabibenta ko. May alam lang ako ng konti.
Kaya pag hindi ako natin
Yan, marami na nagtanong ba di? Meron naman, available ko na.
Marami talaga yan.
Pakisap.
Yung isa, thirty-five. Mamayang gabi to. Baka bukas, wala na to.
Miss Kuya, oh.
No?
Asaan?
Ha? Bago ng plastic na yan. Naikot-ikot lang, no?
Ay, ah, bago lang yan eh, prop.
Props. <laughs> Yan guys, tatry na natin, panda rin. Kakabit na natin yung tangke.
Tapos yung ano. Tapos yung Cosmo. Wala ka nang. Pan muna natin. Mamaya natin palitan. Try lang muna natin. Panda rin. Ano pre?
Ah, ayun na. Salamat.
Thank you rin.
Sino ikaw?
Ayan guys. Okay na guys. Try natin paandarin guys. Susi pre. Ay boss. Ito susi mo. Ang gas tagal bumaba eh. <laughs> Tingnan muna natin minor. Mahina pa minor. Adjust pa natin konti. Yun.
Ayun, sir, itong choke nito, hindi ko na magagamit.
Wala na yan. Dito ka na gamit. Kasi andito.
Saan ang choke niyan?
Ito, itaas mo lang to pag ayaw mandar.
Pag ayaw mandar, itaas ko.
Ayan. Mamatay siya. Oh.
Ano yan, pag na-choke ko,
Eh, pag umandar, baba mo na.
ibaba ko na agad.
Pero wag mo nang anuhin.
Pag na-choke?
Yung ano lang naman ang mahilig na isusok yung ano. Ito, diaphragm.
Oo.
So, kasi pag umaga talaga itong mga diaphragm, pag maaga, mahirap paandarin siya.
Pero yan, hindi na-choke yan. Ang hirap nga eh.
Kailangan mo i-choke. Pero pag na-choke mo naman at uminit siya ng konti, pag kondisyon naman to, okay siya, andar siya agad.
Kaya nga pag umiinit na, pag mainit na, wala nang problema.
Pero kung palyado naman to, kahit anong choke mo yan, di ka talaga maka, makakuha ng minor na maganda.
Bakit tsaka bakit siya nag, good, ano, nag, parang nag-overflow?
Ito, ano yan? Yung sa Uh, ano niya, floater. Yung pinaka ano, pinaka jeep.
Oo. Yung parang may ano daw dun, eh.
Oo. Ano na rin naman to, local na rin to. Hindi na touring. Napalitan na rin ng unang may-ari yan.
Kaya nga.
Check muna natin, panda rin.
Oo.
Titingnan muna natin yung minor. Saka may galit na yan. Kanina, pag ganun mo, ayan o, konti na lang eh.
Oo.
Kanina, kahit anong piga mo, eh, full ano ka na, ayaw pa.
Gaganon ka na nga, eh. Wala. Kaya medyo tumataas yung ano niya 'no, minor.
Ayan guys. Medyo inano muna natin yung minor niya guys. Pinapakiramdaman muna natin. Itong pinaka-manifold niya guys, sa papuntang air cleaner, i-urong nyo lang ng, i-adjust nyo lang ng konti para saktong-sakto talaga dito sa ano. Bakit? Bakit?
Wala. Ano ko lang sa con?
Oh. One.
Naka, naka-live ka.
Ayan guys, napakaganda na, napakaganda na ng minor niya guys. Pero mamaya-maya konti. Pakiramdaman muna natin.
Pwede nakita mo na to? Alimango?
Ano yan?
Mga alimango?
Bakit?
Buhay eh.
Oh guys, okay na siya guys. Andito, andito, hanggang dito na lang tayo. Sana may natutunan kayo at nakatulong itong video kong ito. Maraming salamat guys. God bless.